Number 1, Senator, wag mo isisi sa gobyerno lahat. Siguradong swak kayo, may pananagutan kayo, ayaw niyong harapin. Kung yung tatay mo nga eh, hindi nga natakot si General Torre, ikaw pa kaya? Ngayon, ang tanong ko, bakit natatakot kayo? Kung wala naman kayong kasalanan. Bakit natatakot kayo? Bakit gigil na gigil kayo? Na ayaw niyong pag-usapan ng tungkol sa ICC? Number 1, Senator, wag mo isisi sa gobyerno lahat. Ikaw ang gumawa ng pagkakasala na yan eh. Ano ba ang totoo dito? Himayin natin. Tatanungin ko po kayo, ha, Sena. Ito lang po, ha, tanong ko lang po. Sino nag-utos ng extrajudicial killing? Si Duterte. Kanino binaba yung utos? Sa inyo. Sino nag-implement sa police? Without your ano? Because you are the PNP chief during that time. Ano pina-implement nyo? EJK. And now there is a hundred, I think it's more than hundreds complaints laban sa inyo and they show their evidence, mga kababayan ko. Siguradong swak kayo, may pananagutan kayo. Ayaw nyong harapin. Tapos isisisi nyo ng isisisi sa Marcos administration. Anong pakialam ng Marcos nung ginawa nyo yan? Bakit? Presidente na ba si Bongbong nun? Ha? Yung pagkakakulong ng tatay ninyo si <laughs> dahil nagkasala siya. Tama? Hindi ibig sabihin nun, nakasalanan ni Bongbong yon. Tandaan nyo, nagkasala si <laughs> sa International Criminal Court sa kasong extrajudicial killing, pagkitil ng buhay o human rights. Same case with the former PNP chief and present senator. Anong pinagsasabi mo na pagkakamali ng Marcos administration kung ipapaaresto ka? Tinakot mo ba si Bongbong? Tinatakot mo ba ang gobyerno? Kung yung tatay mo nga eh, hindi nga natakot si General Torre, ikaw pa kaya? Oh, I told you, I will be the messenger. <laughs> Magiging messenger ako ng mga to, mga kababayan. Sabi pa dito ni to, if they want to commit same mistake again, then go ahead. They can do that if they want to make another mistake. What they did to Duterte was an Hague mistake. If they are willing to make the same mistake, then can do same. Paghahamon pa ni mga kababayan ko. Di ba? Ang lakas mo maghamon. The last time na naghamon to ng ganito, mga kababayan ko, sabi niya, "Come on, Mr. Trillanes! Make my day!" Di ba? Sabi niya yon? No, sabi niya, mga kababayan ko. Bumilang kayo ng ilang buwan. Ano nangyari? Sinampo lang kayo ni Trillanes, di ba? Sabi mo, "Come on, Mr. Trillanes, make my day!" Oh.